Parang walang pinipiling panahon na ang sipon ngayon, no? Dati kasi pag malamig lang. Pero ngayon, kahit mainit, uso pa din ang sipon. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano ba gamutin ang sipon, pero dito tayo muna sa 0 to 6 months old. Kung bago ka pa lang sa aking channel at gusto mo ng mga ganitong content, mga pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga sa inyong chikiting, please do subscribe to our channel para mas marami pa ang reach ng channel na to. Dahil ang goal ko sa video natin ay mabigyan ng unang lunas ang mga mommies para sa kanilang mga anak. Unahin muna natin ang cause ng sipon. Bakit ba nagkakaroon ng sipon ang mga 6 months below, itong mga 0 to 6 months old na baby? Una, pwedeng allergy. Meron po mga allergens na pumunta sa ilong ni baby which cause sneezing or cold sa bata. Dahil defense mechanism po ng katawan, kahit mga bata pa lang yan, ang pag-sneeze or yung bumabahing. So kung bahing ng bahing ang baby mo at nagkakaroon ng basa sa ilong niya, that's how the body works para matanggal kung ano man yung foreign body dyan sa ilong niya. Number 2, common colds. So, ang pinaka-common cause na common colds ay walang iba kundi virus. Wala nang iba kundi virus. Yung mga rhinovirus, RSV, mga coronavirus, rhinovirus, yung mga ganyan. Number 3, pwede ng bacterial infection. Yes. Dahil kahit sipon lang yan, kung matagal-tagal na, lalo na kung 2 weeks na po yan, pwedeng bacterial na yan. At antibiotics na po ang gamot dito. O, next na reason, baka naman umiyak lang. Di ba? Pag iyak ng iyak, sinisipon yan. And last, foreign body. Baka meron palang napunta dyan na foreign body sa ilong at dun magko-cause ng sipon. And yung pinaka-rare naman na cause ng sipon ay polyps na hindi usually nakita sa ganitong edad. Ganito po yung itsura ng polyps. Usually nagkakaroon talaga ng sipon kapag may ganyan bukol sa ilong ni baby. Pero we will not dig into that kasi hindi po yan usually na nakikita sa 0 to 6 months. So dun po tayo sa infection and allergy. Bakit importanteng maagapan ng sipon? Bakit importante na kailangan magamot agad yung sipon sa ganitong age range, dito sa 0 to 6 months? Number 1, para hindi po mapunta sa ubo. At number 2, ayaw natin na magkaroon ng pulmonya ang ganitong edad. Dahil kapag nagkaroon ng pulmonya ang ganitong edad, Malala po agad yan or moderate risk po agad yan, and antibiotics po agad ang ating piniprescribe kapag pneumonia sa ganyang edad. Eh ako, as a practicing pediatrician, I usually don't prescribe antibiotics. Kaya sipon pa lang, gusto ko na agapan na agad ng mommies. At ang goal ko dito, ang goal ko sa video na to, alam agad ni mommy kung ano yung pwedeng ibigay at pwedeng gawin sa sipon ni baby at hindi na ito magtuloy-tuloy pa, hindi na siya mag-progress into cough or worse, yung pneumonia. Other complication ng sipon, maliban sa pneumonia, sinusitis. Dahil nga kapag sinusitis, 2 linggong sipon na to, pwedeng bacterial na ang cause at antibiotics na po ang gamutan dito. Another complication ng sipon kapag hindi po nagamot, pwedeng otitis media kasi pwedeng pumunta yung sipon dun sa tenga. Yun ay nakikita niyo na may sipon na siya sa tenga eh. No, makikita niyo yan, meron na siyang sipon sa tenga. At antibiotics din po ang gamutan dito. Ang worst na complication ng sipon, dahil meron ng otitis media, pwede pong pumunta yan sa utak at magkaroon ng infection sa ulo or meningitis or bacterial meningitis, which is yun yung ayaw natin. Sa mga sumusubaybay po sa akin, tuwang-tuwa naman ako pag nagkakaroon po ako ng mga pasyente at napapanood po yung mga vlogs ko at sinasabing effective talaga ang first aid sa sipon. At ano ito? Ito yung lagi kong sinasabi, yung sodium chloride, nasal drops or nasal spray. Ito, applicable po ito sa lahat ng babies, 0 hanggang matanda, actually pati tayo. Sa first day pa lang ng sipon, pag nakita mo na nabasa ang kanyang ilong, magpatak na po kayo agad ng sodium chloride. Itong sodium chloride ay asin lamang ito. Ang sodium chloride solution, asin ito plus yung water. So, ang ginagawa po nito ay nililinis niya yung ilong. Parang, kumbaga, irrigation. Paano ito nakakatulong? It washes away the viral particle, the bacteria, and the allergens, yung mga dust dyan na napupunta para mabawasan yung symptoms ng sipon or yung pagbabahing niya. Pag nabawasan po yon or pag na-eliminate natin yan, mawawala yung symptoms, hindi na po yan tutulo sa lalamunan natin na pwedeng mag-cause ng ubo. Kaya ang sodium chloride solution, kapag sinasabi ko yan sa mga pasyente ko at sa mga ibang guideline, it shortens the duration of your illness. Marami po akong testament dito. Marami po nagsasabi na kapag pag inaagapan nila yung sipon using sodium chloride, one day lang yung sipon nila. Usually 2 to 3 days, pero Marami talaga, one day lang, natatanggal na agad yung sipon. Pati po ito sa adult, okay? So, pwede rin siya sa mga bagong silang. Ngayon, kung umabot ng 2 to 3 days, meron pa rin. Ituloy nyo pa rin ang sodium chloride solution. Tapos, huwag niyo pong kakalimutan na higupin yung sipon. So, paano? Meron tayong mga nasal aspirator, meron tayong mga mechanical, yung merong battery, yung mga malalakas talagang humigop. Meron namang manual, kung saan dalawa yung tube niya, tapos i-connect mo lang yung isang tube dun sa ilong, tapos hihigupin nyo. Pero kailangan yung higop mo talaga, as in talagang parang inhale na inhale ka, kailangan mo ng maraming hangin doon. Yung iba naman, yung mga old method, talagang sinisip-sip nila. So may mga patient po ako na gumagawa pa rin ito, pero sabi ko, basta't linisin nyo lang na mabuti, tsaka mag-gargle na lang po kayo. Pero ako, personally, ang ginagawa ko, yung manual. So meron po akong binili sa online. Dalawang tube siya para i-connect dun sa ilong and then yung isa sa bibig mo at saka yung sariling higop. Para makontrol mo din siya. Kapag ang sipon ay tumagal na ng more than 24 hours, pwede na kayo mag-antihistamine. Actually, pwede naman mag-antihistamine kapag kakasipon pa lang niya. So, maraming antihistamine. Yung mga alam nyo, ilalagay ko dito yung mga kilalang generic name ng pangsipon. Pero usually, ang ginagamit ko cetirizine or yung mga phenylephrine, HCl, or chlorphenamine maleate. Yun. Pag may chlorphenamine maleate, ito yung mga decongestant. So, ilalagay ko din dito yung mga kilalang brand. Hindi po ito sponsored, kaya lalagay ko lahat ng brand na kilala. Mga toddler, kailangan marunong silang mag-blow ng sipon. Sa mga 0 to 6 months, hindi pa nila alam yan. So, ang pwede lang natin gawin ay i-suction talaga yung sipon na tumutulo. Next question ay, pwede bang gawin ito? Usually, ginagawa ito sa mga ibang bansa. Talagang nag-irrigate po sila kasi alam nilang gawin eh. Ako, personally, hindi ko siya alam gawin at natatakot po akong gawin. Pero pwede nyo naman siyang gawin. Dahil yung anatomy ng isang baby or ng isang tao, connected naman yung, <laughs> actually connected naman yan. Hindi naman yan mapupunta sa utak. Connected yung nasopharynx tsaka yung oropharynx. Kaya kapag pinush mo yung tubig, kapag pinush mo yung solution dito, mapupunta lang yan dito at malilinis talaga yung nasal cavity mo. Pwede talaga rin mapunta yan sa dyan sa oral. So, pwede niya isuka. Pwede niya po siyang gawin.
Kung alam niyo siyang gawin. Okay? Pwede kayo magpatulong sa mga healthcare provider po ninyo, sa inyong mga pediatrician. Kung kayo po ay pasyente ko at itatanong niyo siya sa akin, hindi ko kayo matutulungan kasi hindi naman sa hindi ko ina-advise, hindi ko lang talaga siya kayang gawin. Kasi nga natatakot po ako. So, ang ginagawa ko talaga is patak na lang or spray, tapos suction. Kailan kayo magpapa-check up? After 1 week, kapag meron pa yung sipon, or after 5 days na lang, sige. At kayo nababahala, baka meron na siyang sipon sa likod kahit wala pa siyang ubo, pwede na kayo magpa-check up. Pwede naman sa center, kasi may mga doctor naman sa center. Sa mga hindi available ang doctor sa center, pwede na sa mga government hospital, sa mga district hospital po ninyo. Kung meron kayong pediatrician, then book your appointment with them. Para naman sa mga newborn, tapos may sipon na may kasamang lagnat at ubo, dali-dali kayo magpa-check up. Kasi newborn po yan at mabilis yung progress kapag meron silang sakit. Mas maganda na check up agad kung yung sipon ng newborn ay may kasamang ibang symptoms kagaya ng lagnat, ubo, hindi dumedede, matamlay. Pwede rin po kayong magpausok kung meron kayong nebulizer, meron kayong machine. Ang gamitin din ninyo yung pangpatak po ninyo. Pwede niyo siyang gawing pausok. Pwedeng 3 times a day. Babantayan po ninyo sa sipon kung hingal po siya. Kasi yung iba barado po yung ilong. So, titignan niyo yung baby niyo kung malalim po yung paghinga, medyo tumatamlay, tapos hindi dumedede, ayun, pumunta na po kayo ng emergency room kapag ganito na. So, sana may natutunan po kayo. Marami po talagang kaso ngayon na sipon lang ang problem ng baby at nababahala na agad ang mommy. So, sana ay matutunan nyo ang pag-agap sa sipon para hindi na yan mapunta sa ubo. Okay, so yun lang. Paalam.